Di yung duwa ka puno nga lansones.
Ayan. Hello, good morning mga pangyaw. Ito ang aga-aga. Ang daming bunga ng talong mga pangyaw. Ilang puno lang to. So, kailangan lilinisin ito para hindi magkaroon ng uod. Aalisin yung mga dahon na tuyo. Ayan. Ito mga pangyaw. Ayan. Pag nandito ka sa farm mga pangyaw at meron ka lang mga tanim na gulay, may pang-ulam ka na. So, ayan mga pangyaw. Ang galing. Ayan, kailangan talaga linisin ang talong para maganda ang bunga. Ayan. Organic ito mga pangyaw, kaya ayan. Ang daming bunga. Hello mga pangyaw. Ito yung green sili. Kapag kailangan mo, pipitas ka lang kahit ilang puno lang, pero madami ding bunga mga pangyaw. Ayan. Ayan. Mga pangyaw, alam niyo ba kung ano ito? Ito yung sigarilyas. Balagay ang tawag sa amin mga pangyaw. So, ito kung gusto niyo magulay, nasa bakuran lang. Pero nandito to sa farm mga pangyaw. Ayan. Ito yung bulaklak. Ang daming bunga mga pangyaw, nagugulang lang. Hindi na kayang kainin, oh. Ayan mga pangyaw, ang daming bunga. So, ayan, yeah. Ayan, ba't dami pa dun sa ilalim. Ayan mga pangyaw, ang dami talaga. Yun siya mga pangyaw kasi, ayan, ang daming gulay. Ito, halos araw-araw ito yung ulam namin mga pangyaw. Lalagyan lang ng malunggay, talong, at kung ano-ano pang mga buto-buto. Pwede sa munggo, pwedeng kadyos, pwedeng patani.
Pwede na i-file.
Ayan mga pangyaw. So,